Mga kabusing, nagbabalik na naman kami sa paghunt. Kasama ko pa rin sila si Bayaw at saka si Pamangkin. Nandun sila oh. Yun si Bayaw. Nasaan na yun si Pamangkin? Ayun. <laughs> Yun pala. Yan, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Kung may makita ba tayo? Subukan lang natin mga kabusing. Mga kabusing, may nakita kaming gagamba dito, mga maliliit pa. Ayun, isa. Yung isa nasa taas mga kabusing. Maliliit pa sila, hindi lang natin kunin. Hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Tingnan natin kung puro pula tingno.
Hmm.
Dito tayo sa kabila. Ikuha lang niya kuting. Kay yan na ha.
Hindi na nabot dong ko eh.
Ayun, red devil mga kabusing. Tamang sukat na yan oh.
<laughs> Dito ang kagikan ko eh. Dito ang galing no.
Wow, ang gandang gagamba. Kumpleto pa yung mga galamay niya mga kabusing.
Dito gikan no. Dali ko nabot ko da.
Ayan.
<laughs> Dito eh.
Kunin natin yan mga kabusing mamaya.
No? <laughs>
Oh my God! Wow! Ayun, tamang sukat na yan mga kabusing.
Kaya no?
Oh, nasa baba.
Natutulong. No? Ito.
Oh.
Hubog ng gano'n.
Ayun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw.
Okay, nagtae.
Dito tayo.
Ato sa kuya ini.
Nasaan ba yun?
<laughs>
Ayun, nasa taas mga kabusing. Yan, kakulay pa rin yung mga nakuha natin, oh. Ayan, oh.
Mga katiya.
Kakulay pa rin.
Mga takigit.
Yun, nasa malayo lang mga kabusing. Yan, pero hindi pa tamang sukat, hindi lang natin kunin.
Gamay daw gamay.
Hindi lang ang ang pamating.
Okay.
Hmm.
Gamay pagit.
Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing, hahanap pa tayo ng iba. Yung tamang sukat lang, kunin natin.